Well, ako naman nananawagan lang doon sa siklista. Kasi alam nyo, ako, I feel that justice has to be served. Meron talagang ginawa sa kanya na hindi karapat-dapat at gusto ko siyang ipaglaban. No? And mahirap mag-file ng kaso. Kahit na willing na willing ang lungsod na gawin ito, mahirap gawin kapag wala yung complainant. So, yan ang sabi ng mga abogado namin dito sa City Legal Department namin.
Mhm.
So it is best if he comes forward, and if he does, wag po siyang mag-alala sapagkat we have made arrangements na siya po ay aasikasuhin, bibigyan ng proteksyon at bibigyan ng abogado para alalayan po siya sa lahat ng mga antas ng investigasyon na ito.
Pati ang pamilya, 'no, Mayora, meron din kayong offer na maski yung family niya.
Yes. Yes, na kasi ang aking pong narinig ay siya po ay natatakot to come forward.
Mm. Mhm.
And I feel that fear, he has to overcome that fear for us to be able to successfully address this issue in court and to be able to impose the proper penalties on the perpetrator. At ako naman, hindi naman din ako happy na may gumawa ng ganitong hindi maganda sa Lungsod Quezon na lalaya lang, na hindi mananagot, na walang accountability.
Yeah.
Mm.
Kaya nananawagan ako sa siklista na ayaw natin mangyari ito ulit ever again in our city. At kung magsampa tayo ng malakas na kaso, we are sending a very strong message to people like this who are so used to the culture of impunity na hindi na pwedeng gawin yan sa Lungsod Quezon.
Mm.
Mm.
Mayor, how about po yung nakakuha ng video? Because I understand, bago daw po magamit as evidence yung video footage na ipinost sa social media, kailangan meron din munang testimonya yung mismong kumuha ng video. Can we give also the assurance na meron siyang assistance and for security, protection din po?
Hmm. Oh, binantaan din 'yun, 'di ba?
Mm.
Yes, I can make that assurance kasi sabi nga sa akin na may nakausap ako sa DILG, isang undersecretary, sabi niya, okay, it is possible as a second resort na magsampa ng kaso ang pamahalaan or any agency for that matter with one witness. Yan yung parang plan B if ever.
Hmm.
At that witness can be yung vlogger na nag-post ng video, no? So, pero ideally, dapat sana silang dalawa kasi mas malakas ang kaso pag dalawa silang kasama ng pamahalaan sa pagsampa.
Mm.
Pero with regards to the vlogger, gusto ko rin siyang i-reassure na kung lumabas siya at natatakot siya at lumabas siya, ang Lungsod Quezon ay naandito. Aalalayan natin siya, bibigyan po natin siya ng proteksyon at bibigyan din po natin siya ng legal advice or even a lawyer, no, para alalayan siya throughout this journey.
Mm.
But I hope they trust me as the mayor of Quezon City na hindi ko sila pababayaan dahil it is to the best interest of all that justice is served.
Mm.